Coco Martin hinimatay at hindi nakayanan ng init sa parada. Sa naganap na Sinulog Festival sa Cebu kanina, ay kabilang nga sila Mr. Coco Martin at ang mga cast ng Batang Quiapo, sa mga pumarada, at dahil katirikan ng araw ang naging parada kanina, at nakabilad sa sikat ng araw sila Coco Martin, ay hindi naman naiwasan na mahimatay ito at mahilo habang nasa parade. Makikita din sa mga lumabas na video ang pag-aasikaso ng kanilang mga kasama kay Mr. Coco Martin. Ayon sa mga fans ay dala na rin umano ng pagod at sunod-sunod na trabaho ang pagbigay ng katawan ni Coco Martin kanina. Ito naman ang ilan sa mga komento ng mga fans.